Hello, hello mga ka-e-bike! Na-encounter na ba ninyo yung minsan ayaw gumana ng accelerator pagkatapos po ninyong gamitin yung foot brake? Yung kahit anong pihit nyo ayaw humatak pero nakasusi naman. Huwag po kayo matakot at di naman po ito sira. Check natin ang sensor sa ilalim kung bakit ayaw humatak pagkatapos gamitin ang foot brake. Bago po natin umpisahan, baka naman po pwede, kung po pwede lang naman po sana na mag-like at mag-subscribe naman po para naman po ganahan po kami sa paggawa ng video na makatutulong naman po sa mga nag-i-e-bike dyan. Maraming pong salamat!
Yan. Yan, may gulong nga. Baka nakapaling.
Ito yung hangin. Andun po. Paano ko na yung hangin? Hindi ka nakakulong dyan.
Ha?
Kasi yung ano, penetrating oil.
Tagilid. Nakahiga. Alin dyan ang bali?
Meron hindi bumabalik yung
Saan? Alin ang hindi bumabalik? Yun, yan, yan.
sensor ng rin.
Huh? Yung foot brake nito.
Nakasusi ba?
Ha? Paandarin mo?
Titignan ko kung umiilaw yung preno.
Ano yung may bali mo na?
Ah, wag na, wag na, wag na.
Ah, meron lang siyang kalawang.
Baka naglulus. Hindi ko may sigurado. Sumonigo natin para.
Ay, yung mga screen. Ito, to.
Pwede lagyan ito, AJ, no?
Ha?
Pwede.
Ano ba yung mga yan?
Ito yung mga sensor na.
Ay, ba't lalagyan? Ha?
Baka naglulus na yung mga connector.
Pwede ba yun, na? Tay, na ano mo ba? Na-friend mo sa paa, ayaw naman dan? Ha?
Ano na yan?
Okay na.
Oh.
Oh. Manda na? Ayaw pa rin?
Yan.
Ha?
Pinanay na, di ba?
Oo. Maandar na?
Oo.
Ah, hindi lang bumabalik.
Gulo ko siya.
Okay, nakita na yung problema. Pag iyan ay ginamitan natin ng foot brake, kahit anong pihit natin sa ating accelerator, kahit na nakabukas yan, nakasusi, hindi po yan hahatak. Ready na naman gamitin. Tara na!
Dito tayo sa ano, tapos mo ka, tapos pagod paglubo daw.